Grabe. Well, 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 that's really something, huh? Grabe. Nakakapagod naman tong trabaho ko. Nakakagutom pa. Pa-dinner ka naman dyan.
Oh, aba. Ha? Bakit daw?
Daming reklamo eh. Kesa yung dividendo pinangako nyo, hindi na ibigay.
Sana pinag-usapan mo na.
Kaya ba natin isoli ang investment niya?
Bakit hindi na lang natin i-alok yung shares niya sa ibang tao?
Eh, magkano ba yun?
I-set up mo ako ng appointment.
Ayaw na nga makipag-usap eh.
Eh, sino ba kausap mo?
Yung abogado niya.
Tawagan natin si Mister Hernandez. Dali, bilis!
Pwede ba? Huwag ka na makigulo dito.
Kanina pa ako suggest na suggest, hindi nyo naman ako pinakikinggan. Isip ako ng isip, sinasayang nyo lang mga ideas ko para pang binabayaran nyo ako dito. Ah, ah, sir?
Pwede ba? Lumabas ka na. At lalo ko nagugulo sa'yo eh.
Eh, paano ko kayo matutulungan?
Excuse us, please. one thousand level nga, hindi mo masagot ang pambansang bulaklak.
That's really something. That's really something that hits my heart. Pinipersonal nyo na yata ako eh. Hmm? Kala mo kung sino naman sila matatalino. Hmm? Yabang. Hmm? Mister Benito Pinlac's office. How may, how may, how are you?
This is Mister Hernandez.
Mister Hernandez, ah, kum kamusta naman po kayo? Si Joanna po ito, yung executive assistant. Ano po ang problema natin?
Sabihin mo kay Nino, isoli ang pera ko. Wala siyang word of honor.
Naku, sir. Ako na po ang humihingi ng sorry. Kung ano man po ang pagkukulang ni Mister Pinlac, pagpasensya niyo na po. Huwag naman po kayong padalos-dalos ng desisyon. Alam niyo, marami po talaga negosyong hirap ngayon. Dito, okay naman po ang pera niyo. Pag binawi niyo ang pera niyo, para na rin wala kayong word of honor.
Ah, ako, ako nakakausap kay Mister Hernandez.
Mister Hernandez, tingnan niyo ah.
Please.
Ha? Ah.
Hello?
Excuse me, may kausap ako.
Ah, sorry po.
As I was saying, pag kinuha niyo ang pera, isipin niyo na lang kung ilang lang tao mawawala ng trabaho, ha? Ilang mag-anak ang umaasa doon. Gusto niyo ba yan sa konsensya niyo?
O, sige, sige, sige. Sige, iha. Sabihin mo lang kay Nino, ayusin ang mga dividendo ko.
Opo, sir! Mister Hernandez, ako na po mismo magdadala sa inyo.
Oh.
Bye! Ingat po kayo!
Bye.
Ano?
Mm.
Ano daw?
Anong, anong sabi?
Mm. Ay.
Anong sabi? Ha?
Mm.
Ano?
Mm.
Joanna, anong sabi?
Okay na daw. Basta lang ipadala niyo na lang yung cheque sa kanya.
Uh, ang ibig mong sabihin, hindi na siya maglalabas ng pera?
Hmm? Mm. Hindi. Grabe. Well, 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 that's really something, huh? Grabe. Nakakapagod naman tong trabaho ko. Nakakagutom pa. Pa-dinner ka naman dyan.
Oh, aba, okay, kahit saan. May tatanong lang ako sa'yo. May inaantay pa ba tayong bisita? Ah, wala?
Mm. Wala.
Ang ibig mong sabihin, sa'yo lahat yan?
Uy, pasensya ka na. Gutom na gutom na ako eh.
Ah, gutom ka.
Mm. Mm. Marami, sarap. Mm. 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 Okay na okay talaga dito.
Sigurado ka na ayaw mo sa class na restaurant, ha?
Okay na okay na dito. Better luck next time na lang.
Totoo ba talagang maswerte ka?
Di naman. Hoy, sir. Advice lang ah. Pero wag mong mamasamain. Sana, baguhin mo naman yung style mo. Parang bulok eh. Baka hindi tayo magkasundo niyan ah. Naku, mapipilitan ako mag-resign.
Wag naman.
Hindi pa naman. Nervyoso ka naman masyado. Bibigyan pa ko ng isang chance.
Ah, you know, I have a proposal to make. Gusto mo, gagawin na lang kitang Vice President. Ah, um, may, may, may dumikit sa nguso mo. Ah, ah,
Mm, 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 mm. Ano nga pala yung sinabi mo?
ah, sabi ko, gagawin kitang Vice President ng kumpanya.
Vice President? Woo! Ah! Ah, sorry.
Ah, oh.
Ah.
Ah.
Aba, misis, medyo high-risk pregnancy na kayo.
Bakit ganun? Sa dami naman nun ng pinagbuntis ko, dito pa ako nagkaroon ng problema.
Siyempre, medyo may edad na kayo ngayon. At saka, sa dalas ninyong mga anak, naging manipis na ang lining ng matres nyo.
Dok, delikado ho ba talaga?
Iha, kailangan ng lahat ng gamot at vitamins na ito. Pagkatapos, pahinga. At saka, regular natin siyang imomonitor.
Mm.
See me next month, ha?
Oho.
Tsaka, pakibili na lang to sa pharmacy.
Okay, thank you po, Doc.
Okay.
Halika na.
Sige ha.
Bye.
Nay naman, hinay-hinay lang. Kayo naman, hataw kayo ng hataw eh. Magmula ngayon, doon na lang lagi kayo sa bahay. Huwag na kayo magtrabaho.
Paano naman kikitain ko, sayang?
Tsaka, Nay, baka nakakalimutan nyo, executive na yung anak nyo. Akong bahala sa inyo ni tatay.
Executive? Well, something... Executive!
Nay!
<laughs>
<laughs> Nay, executive!
Yun nga, executive! Ano ako, executive na?
Yung pa rin. Di na ako malilate ulit. Pasensya na kayo ha, kasi sinamahan ko lang yung nanay ko.
Good morning, Joanna. My favorite office mate. Oh. Huwag na yung ganyang attitude. Dapat nga, ginagawa niyang role model tong si Joanna. Para naman umasenso kayo. Tama na yung crab mentality. Yang inggit-inggit.
Bakit? Ano ba nangyari?
Na-promote ka.
Oo nga pala. Boss na pala ako ngayon. Pwes, meron akong mga bagong patakaran.
Ang yabang-yabang.
At lahat kayo susunod sa akin. Ikaw, burahin mo nga yung makeup mo.
Anong kinalaman nun sa trabaho ko?
Mukha kang... At ikaw, magmula ngayon, baliktarin mo yung lamesa mo! Face the wall! Pangit mo! Kayo ha? Gusto niyo ba lahat masaktan sa akin? Magsabalik kayo lahat sa trabaho! Buwisit kayo. Charing.
O no, naisulat mo na ba yung address?
Oo.
Kailangan nga kita dito eh.
Eh, bakit nga?
Kasubuan na to.
Naku, sir, ha? Ayoko naman. Baka kung ano na yan, ha?
Hoy, hoy. Anong gusto mo? Ibalik kita sa dati mong posisyon o pupunta ka dito?
Ah, ano ba suot? Casual o formal?
Kahit ano. Okay? Bye.
Okay, bye. Grabe, ang lalaki ng bahay dito. Saan ba hindi? Ayan, yan, dyan na. Okay, fine. Go, Tay. Ayan, galing mo talaga, the best.
Ano bang trabaho yung napasukan mo, anak? Gabing-gabi na.
Eh, Tay, ang kulit po kasi ng amo ko eh.
Eh, paano ko uwi niyan?
Eh, bahala na. Baka magpatid na lang ako sa assistant ko.
Assistant? Walang hiya. Pa-assist ng pa anak ko. Ano ba ang trabaho ng amo mo?
Ay, naku, Tay. Alam niyo yun, hindi ko nga rin ho alam eh. Hindi makapagdesisyon yun pag hindi ako kinukonsulta.
Bakit? Pa-contest din ba ang trabaho niyan?
Hindi ho, marami ho. Basta sa, sa negosyo. O sige po, Tay, mauna na kayo para makauwi kayo kaagad.
Sige, ingat ka ha.
Okay, bye.
Sir Nino, may naghahanap po sa inyo.
Hello? Hi.
Joanna. Oh, come on. Join us. Have a seat.
Thank you.
Oh, sino yan? Shota mo yan?
No wonder hindi kita mahanap. Flavor of the month.
Hey, hey, hey. She's my executive assistant.
Yeah, right.
Oh, okay.
Mm.
Anong job description niya? Internal affairs?
That's good.
Ah! Ah! Uh, ano yun?
Huh?
Ah?
Ewan ko.
Ah?
<laughs>
Yes! Woo! Ah! Woo! Ah!
Oh. Okay. Sorry. Okay.
Oh. Oh.
So, paano? Let's call it a night.
Hindi pwede. Kailangan pa namin bumawi sa iyo eh.
Paano?
We still have our cars.
Ko kotse?
Last deal. Winner takes all.
Man.
Better luck next time.
Swerte naman ito.
Ah! Ah!
That's it.
Nice game.
Okay.
Congrats.
Thank you, thank you.
Congratulations, my friend. ten million pesos. Not bad earnings for one night.
Ay! Sorry.
It's okay.
Sir, last question na lang.
Ah, kanina ka pa last question ng last question. Ano ba yun?
Hindi, ito, last na talaga, promise. Bakit ka ba nags...
Exciting eh. Saka pinapatunayan ko lang sa mga kaibigan ko na kaya ko silang sabayan.
Ganun? Hindi ka pa ba kontento na alam mo kung ano yung naabot mo? Bakit kailangan mo pang makipagyabangan?
Hindi naman sa ganon. It's part of my lifestyle.
Sus, lifestyle ka pa dyan. Hindi mo ba alam na napakaraming taong nagugutom? Alam mo ba kung ilang contest pa ang dapat ipanalo para makakuha lang ng one hundred thousand pesos?
Well, well, well. That's really something.
Mali naman yung delivery mo eh.
Ano?
Well, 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 that's really something. Ha! Kalimutan mo yung ha!
Ah,
Ha? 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 Tay, anong ginagawa niyo dyan?
Uh, hindi ako makatulog pag kulang ang tao sa bahay.
Tay, boss ko po si Mister Pinlac, tatay ko.
um, magandang gabi po.
Morning.
Ah, umaga na pala.
Boss mo?
Opo.
Oh, oh, hoy! Annabel! Annabel! Halika, halika, dali, dali, dali.
Ano?
Halika rito.
Makatili ito. Bakit ba? Ano?
Ah, Nay! Boss ko po si Mister Pinlac, nanay ko.
Good morning.
Ang cute ng apo niyo ah.
Anong apo? Anak ko. Anak namin. Ito nga, may kasunod na, oh.
Ah, oo.
Hmm.
Fertile sila eh.
Halika, magkape muna tayo sa loob. Halika.
Huwag na po, umaga na eh. Ay, hindi mo na kailangan pumasok ng umaga. Puyat ka na eh. Sige. Uh, sige po, tuloy na ako.
Sige.
Sige, ingat kayo.
Thank you. Bye.
Ari!
Ay! Ang lakas sa pilambos mo, no?
Nay, huwag na nga kayong magsasalita ng salitang mamaya masundan na naman yan eh.
Bakit? Sobra to.
Tsaka naku naman, Nay, di ko type yung boss ko, no? Dahil parati namang nakakunot yung noo niya. Buti nga umiti-ngiti ng konti eh.
Sino ba naman hindi mapapatingin sa'yo? Tingnan mo nga yan. Halika na.
Nay talaga!
Hoy, pumasok na nga kayo.